Magkano po sa dilis po yung ganito po?
480, ma'am.
480 lahat po ng dilis po na tuyo po. Ayan, dito po tayo ngayon sa Rosario, Cavite. 480 po lahat po ang ano po, ang dilis po.
Ano po? 430 lang to, ma'am.
Ah, 430.
Ito 500.
Ah, 500. Ito po yung ganito po. Magkano po yung ganito po?
450, ma'am. Ito 200, ma'am.
Ito ang 450. Ano pong tawag po dito sa ano?
Hipon.
Hipon na maliliit po. Ano po?
Ano, sir?
220 na lang.
Oo. Daro kami.
Ayan, bibili po si Nestorlakay
Dalawang kalahati.
ng ano, ng tuyong ano, galunggong. Magkano po sa galunggong?
230.
430, ma'am.
Ah?
230.
230.
Yun, dalawang kalahati.
Dalawang.
Yung ganito pong daing, magkano po?
250, ma'am.
250. Ano pong daing po ito?
Na flying.
Flying fish po. Yung ganito, magkano po sa dalagang bukid?
Ito dalagang bukid. 300.
Yan, ito po.
Wow, ang sarap po.
Kayo po ang nagtutuyo po nito?
Kung minsan man binibili lang namin
Yung ganito pong mga tuyo, magkano po?
100.
Ano pong tuyo po ito?
Ayun lang. Pulis, nakahalo yan sa lawlaw, binukod lang namin.
Ito po yung ganito po.
170 lang na, ma'am. Ang isa, 190.
170, ayan. Yan, dito po sa Rosario, Cavite po. Yan, marami po silang tuyong isda po dito. Yun, mayroon pang, ano po yung ganun po na nandun?
Espada.
Ah, silip ko po ha. Tingnan ko po.
Oo, may pusit, danggit.
Ayan. Magkano po yung ganito pong espada? Ang 300.
300, ma'am. Ang yun, 500.
Ito ay 500. Yung ganito pong ano, isda.
200.
200.
Oh, patiros. Ito ang danggit.
Magkano po sa danggit po?
1, 2.
Magkano ulit?
Ang ato, sir. Yan, bigay ko lang sa'yo 180.
Ito po ay, magkano po ito?
1, 2.
1,200. Ito po yung danggit.
Danggit. Ito, ma'am, pusit.
Ang, magkano po sa pusit po?
Ito, 900.
Yan, 900.
Ito, oo, 900 to. Ito, 1 to talaga to, ma'am. Ang nasa.
1,200.
Oo.
Ayan. Ang dami po dito sa, ano po dito po yung sa ano, sa Rosario, Cavite po, oh.
Masarap naman to. Ano pa, sir?
1/4 nito.
Yan, dito lang po kayo makakakita po na masasarap na iba't ibang klaseng tuyo po. Mayroon din po silang pusit, may maliliit po na mga hipon.
Yan. May alamang.
Mayroon mga alamang po. Yan, magkano po yung ganyan? Yung ganito pa?
1/4 lang.
180, ma'am. 45, sir. Kung mo lang ba 50?
Gawin mo ng 50. Oh.
Yan.
Dadagdagan ni ate ko.
Ayan.
Ayan. Okay.
Yan, dito po yung sa Rosario, Cavite.
Ano? Ano?
430, 280 lahat.
Yan, bumili po kami ng mga tuyo po. 280 po lahat.
Marami na yan.